Maghiwa si Mamay ng, ayan, repolyo.
Uh-huh. Ce tare e!
Greu.
Ce tare!
Iyaw, Mamay.
Mm?
Iyaw.
O faci tu?
Ba.
Fă,
Lulutuin to ni Mamay dahil favorite to ni Hubby. Yung parang ginisa lang siya pero iba yung way nila ng pagkaluto. Nandun si Mamay may may kachismisan. May dumating na ano, matandang babae. Tapos ayun, nag-usap-usap sila doon. Pag bumisita kami doon sa bahay ng biyanan ko or sa mama ni Hubby ay hindi kami pinapatulong dahil may rules sila. May nagsabi nga, may nagsabi na dapat tumulong daw kami. So may rules kasi sila mga ganda na kapag bumisita kami doon ay ano, relax lang kami. So minsan pag gusto nila, pag talagang kailangan. Pero pag hindi naman mga ganda ay kahit magkusang magkusa ka ay papahintuin ka nila. Dahil gusto nila ay relax lang. Thankful na sila na binisita namin sila.
Să vezi dacă taie mai bine. <laughs> O, bine.
Pinaiyak ako ng sibuyas.
Uite că ăsta eu și pui acolo, că e al meu, <laughs> de acolo, de la bucătăria mea.
Ah.
Dar folosim la porci.
Mm-hmm. Pag ganyan daw yung pagkaluto, naggisa si Mamay ng chapa or onion.
So, ayan yung kusina ni Mamay. Diba? Parang bahay na kalaki.